Bakit ganun ang naging asta ni Senator Jinggoy kay Agent Morales? Ang quick answer, loyalist po talaga ang mga Estrada. Huwag niyo pong kakalimutan na si Erap Estrada sa panahon ng martial law, ay siya po ay naging mayor ng San Juan. So talagang supporter po siya ni Marcos Senior at ni Imelda Marcos. So talaga naman pong loyalist forever ang pamilya ni Jinggoy Estrada. Marami nagtatanong, bakit kaya ganun ang naging asta ni Senator Jinggoy kay Agent Morales? Galit na galit siya at talagang gustong-gusto niyang sirain yung pagkatao ni Agent Morales. Well, ito naman po, matter of fact. Wala po akong judgment. Kaibigan ko po yan si uh, um, Senator Jinggoy. Palagi ako iniimbita niya sa birthday niya at ayaw kong matigil na pag-iimbita niya sa akin sa birthday niya kasi masarap yung handa niya, no? Every time nagbe-birthday yan. So ako, matter of fact lang. Bakit ganun ang naging asta ni Senator Jinggoy kay Agent Morales? Ang quick answer, loyalist po talaga ang mga Estrada. Huwag niyo pong kakalimutan na si Erap Estrada sa panahon ng martial law, ay siya po ay naging mayor ng San Juan. So talagang supporter po siya ni Marcos Senior at ni Imelda Marcos. At matapos nga ang EDSA Revolution, eh nagkaroon ng eleksyon para sa Senado. Dadalawa lang po ang mga oposisyon dun sa Grand Alliance for Democracy na nahalal sa twenty-four senador. Yan po si J P E at saka si Joseph Estrada. At itong eleksyon naman ito, dyan po tumakbo si Senator Jinggoy at dyan siya naging mayor ng San Juan dahil naging senador na ang kanyang tatay. At siyempre ang partido pa rin nila, aliado pa rin ng mga Marcoses. So talaga naman pong loyalist forever ang pamilya ni Jinggoy Estrada. In fact, nung tumakbo para presidente si um, um, President Estrada, ay tumakbo rin po si Imelda Marcos. At kung maaalala nyo, bandang huli, nag-withdraw si Imelda Marcos at inendorso si President Estrada. Kaya naman nanalo si President Estrada nung eleksyon para sa presidente. Sumantakay ninyo ha, kung twenty years yan na martial law, twenty years naging mayor si um, Erap Estrada ng San Juan sa ilalim po ng K B L. Matapos yan, tumakbong opposition candidate, dalawa lang silang nanalo Enrile, at si Jinggoy naman ay naging mayor ng San Juan at siyempre opposition din siya noong panahon ni Cory. So hindi po nakapagtataka na papanigan talaga ni um, uh, Senator Jinggoy Estrada ang mga Marcoses. Nandyan pa yung katotohanan na itong huling eleksyon, eh, pare-pareho kami tumakbo sa unity team na ang presidente nga, pa, nga po ay si Marcos Junior Now, Ang alam ko, ako yung una talagang na-recruit as Senate uh, candidate, pero pangalawa si Senator Jinggoy. At kung mapapansin nyo, hindi gaya nung uh, nakalipas na eleksyon kung parehong, kung saan parehong natalo yung magkapatid na Estrada, ngayon po sa Uniteam, siya lang ang kinuha. Hindi kinuha si J V as official candidate ng Uniteam. So ibig sabihin, talagang malalim ang utang na loob ni Senator Jinggoy sa mga Marcoses. So hindi ako nagtataka na talagang sisirain niya ang pagkatao ng kahit sinong testigo na magbibigay ng testimonya na nakakasira sa mga Marcoses. Isang dahilan po yan. Genuine and true breed loyalists ang mga Estradas sa mga Marcoses. So, hindi natin mapapaka, mapapaka maaalis sa kanya na talagang panigan. Ay nako, hindi po talaga patas ang mga tao sa Senado. Kasi mga politiko yan. So may mga paninindigan yan. At syempre, meron na yung mga loyalties, no, sa, sa larangan ng politika. At talagang loyal ang Estrada sa Marcos. At yan naman po ay pinagmamalaki nila na bagamat uh, nawala ang mga Marcoses, nagbalimbingan ng marami, silang mga Estrada, hindi sila nagbalimbing at naging tapat pa rin sa mga Marcos.